Mga boss sa mapagmahal, Boss Benok TV pala. So, nandito tayo ngayon sa aking pwesto kung saan ako ay magre-reaction video na naman. Wow!
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok.
So, nakapagpaalam na ako sa grupo na to. Ito ang Tribugoks. Yan mga boss mo. Ito yung na-subscribe nyo sila sa kanilang YouTube channel na ito. Tribugoks! Shoutout sa inyo mga boss amo. So, reaction video natin tong solid nila na mukbang sa sementero to. Ano, dumadami nagmumukbang na ngayon, no? Shoutout sa iyo, Boss Rino, ang OG ng mga mukbanger sa Abandon, gagi solid. So, yun, reaction video na natin kung anong ginawa nila rito at mga nangyari sa kanila na dumanto sa FYP ko eh. So, nakita ko yung intro nila, gagi, na sobrang takot nila. So, yun. Pero bago tayo mag-reaction, ano ba kailangan? Mic? Headset? Yes, hello, para tayong piloto. Yay, yay, yay. So, ito yun, gagi. Panoodin na natin ito mga boss mo. Tirahin na natin to. Baka tirahin ko pa kayo.
Itlog mo pa.
Gago, umpisa pa lang nagtatakbuhan na sila. Okay din, gagi. Ganda ng ano nila, ha.
Putik ka!
Uy, gago. Nabuhusan ng tubig. <laughs> Natin, para natin ito mga boss. Okay, okay. Ganda intro, ha.
What's up mga kabugok? <laughs> May energy kami ngayon. So, andito ulit tayo sa sementero. Pero ibang spot to din namin alam kung saan.
Git ba sa gitna to guys?
Gitna.
Malapit sa... Anong puno yun? Akasya ba yun?
Akasya. Pinapaligutan kami ng mga akasya guys. So,
Kaya tayo! Gugutom na ako eh.
wait lang. <laughs> Uy! So bago kami kumain guys, thank you nga pala sa mga...
Nauna na kumain.
Basta thank you sa inyo lahat.
<laughs> Agutom.
Kakain na kami. Kanino?
Subscribe, subscribe.
Ay, subscribe nyo nga pala kami sa TikTok, Instagram, ay, <laughs> alam mo ba?
YouTube. Wala pa ito na. IG agad, IG.
IG, ay, TikTok, YouTube, tsaka FB page namin guys.
Ayan.
Supportahan nyo kami.
TikTok, FB page, at saka YouTube. Yan. Subscribe nyo, follow nyo sila guys, ha. Pero mas marami pa silang followers sa akin sa TikTok eh.
I-check na lang dito guys, ano, lalabas na lang dyan.
Oh, ayan. Ito. Tsaka ito nga pala yung mga account namin. Ito yung kay Pura. Personal account, ito yung akin.
Yan, pura.
Tsaka ito kay Yuri. So, yun o. Pag di niya in-edit yan, alam niyo na yung nangyari. Kakabugin natin yan. So, yun.
So si Yuri yung nag-e-edit ng mga vlogs nila. Okay din, ganda rin.
Kumakain na sila, no? Kakain na din ako. Boy. Jim Boy! Shoutout kay Jim Boy.
Binagba to. Bago, ulitin natin ah. Oh. Parang may nalaglag, no? Ano yun?
Wala yun.
Wala yun. Tapang ah.
Pusa.
Hindi pusa.
Pusa, alam na.
<laughs> Kaya sakit pa ako.
Kaya guys,
Nangihina ako, nananahimik ako.
shoutout sa mga multo, huwag niyo muna kami takutin at nagugutom na ako.
Ay, pero ay muna kay ilaw natin.
Parang may naglalakad.
Ang tutok na sa likod.
Wala, wala.
Kasi kinakabahan ako.
Bubulunan pa.
Wala yan, boy.
So ayan.
Diyan si God. Poprotektahan niya tayo. Matakot tayo sa boy, huwag sa patay boy.
Tama. Tapang ah. Yung isa din na nakakain, no? Hindi na nakakain isa kasi nakatingin na sa likod. Natakot na. Natakot na.
Problem. Ito sa problem ni Kuya. Bro, dusog ka dito. Baka di ka nakikita, boy.
Itlog mo pa.
Uy! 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 Uy, pura!
Gago, may nagsalita. Sino yun?
Itlog mo pa.
Uy! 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 Uy, pura! Putak te! Hoy, sino ka? Malakas mo ah.
Tapang ah.
Mahanap kita, sa Raulo ka. Antayin ka namin, kita mo. Mongoloid ka.
<laughs> Gago. Tapang ah. Hinahanap. Nakagulat yung mga ganong sounds.
Lakas mo ah. Kahit multo ka, lumabas ka.
Kahit multo ka, lumabas ka. <laughs> Tumakbo ka kayo eh. <laughs>
May pumapasok dito. Sarap.
Oh, dito, dito, dito.
Sarap, sarap yan oh.
Wala naman, no?
Di na kami nakakain, guys.
Dito, dito.
Mongoloid.
Diyan meron, no?
Hindi kain kain.
Ah, setup niya?
Mongoloid ka talaga. Pasweet lang.
Diyan may setup.
Woo! Hindi ka nakakatakot. Labas ka.
Yan. Para kita natin.
Woo! Kain guys. Malakas talaga. Mag-uundas kasi. Undas na pala.
Hindi pa.
Undas na. Eh, 31 eh.
Bukas pa.
30 pa lang.
So, binlog nila ito ng mag-uundas. Oh, nakakatakot nga yun. Creepy nga talaga.
Sunod-sunod na.
Alam mo na.
Sana tao ka na lang. <laughs> Sana tao ka na lang.
Yun ang boss babae, oh.
Hindi, may tao sa gilid. Doon. May tao.
Seryoso.
Hindi, yung sumigaw, babae.
Kalayo niya ito, boy.
Kaya nga. Hindi, yung mga motor, malayo yan. Kaya natin yan.
Babae ako narinig eh. Salita.
Woo! Kain guys.
Ah, bag ko. Bag ko.
Oo ano, ito. Mag-ano ka? Gogos tube.
Hindi.
Hindi na kami nakakain ng maayos.
Nag-ghost pa. Ah! Nakagalit, nakakagulat yung mga ganong sound. Ah!
Wala pala ghost tube, pare.
Bakit?
Wala.
Anong wala?
Ito.
Ha?
Ito meron.
Maliwa.
Kita ba?
Wala. May.
Woo! Baka mo nga ba?
<laughs>
Ghost tube, sino po yung ano sa amin? Sino po yung nagbabato sa amin dito? Ano po pangalan?
Kayo po ba yun?
Kayo po ba yun? O totoong tao?
Woo!
Ne, DQG.
Mr.
Ang kulit ng ano, salita ng ghost tube, oh. Ne, dekoji. Parang ano, hindi siya Tagalog, English, ibang salita.
De Puji. <laughs>
Ano? Kung hindi Bisaya, Tagalog yan.
Baka Mr. De Puchi ba?
Hindi.
Dupuchi. Dukuchi.
Ano po pangalan niya? Ano po pangalan ng...
Chinese boy.
Baka Chinese niya eh.
Ano ba pangalan niya?
Nakakatakot eh.
Guys, first time mangyari sa amin to.
Hindi ah. Yung bola pa.
Ay, oo. Hindi, pero mas malakas ngayon, boy. Biruin mo, nagbabong, tas pasweet.
Dalawang beses. Dalawang beses pa nagpa-sweet.
Pas-wait yung parang ano yun, sumitset. Kaya ano, may mga ganon. May sumitset daw.
Narinig mo?
Pas-wait.
Parang nilala.
Ramen.
Narinig mo? Nilala. Parang beast walk. Okay lang. Wag, diyan mo na camera. Diyan mo na lagay.
Diyan mo lang, diyan mo lang.
Check sana natin.
Para
Dito sa
sila natataranta. <laughs>
gawin ko. Dito sa gabi to. Ba, mamay?
Namatay ilaw.
Ba't na lobat? Baka lobat na.
Hindi lowbat, boy.
Lobat na yan. Open mo ulit.
Oo nga, lowbat na.
Lobat na yan.
Ay, takot ko ah.
Alam na, alam na.
Hindi, okay lang yan kahit naka ano. Video lang natin ganyan. So guys, may nambubulabog sa amin.
Takot na takot yung may tattoo, no?
Hindi ko na
Si Pura ba to? <laughs> Di siya mapakali, oh.
Hindi alam namin kung tao ba, multo ba, ano ba, ano ba siya, sino ba?
alam kung
Hindi po namin intention saktan kayo ah.
Nandito siya kanina guys, sa
Nandito lang po kami para mag-vlog. Hindi po namin kayo sasaktan.
i-set up namin. So, malayo kasi ito sa may ano eh, bahayan eh.
Naririnig lang yung motor dahil nag-echo siya. Echo lang yun.
Hindi siya kanina sa bubong eh, nakita ko eh.
Ooh, may third eye. May third eye siya. Nakakita siya.
Nakita niyo ba kanina yung paluskas? Ay, loko!
<laughs> Putang ina. <laughs> Ang kulit eh. Sabi niya, nakita niyo ba yung kaluskos? Ulit.
Nakita niyo ba kanina yung paluskas? Ay, loko!
<laughs> Nakita niyo ba yung kaluskos? Ay, ang kulit.
Bakit?
ba?
Wala.
Ano?
Saan?
Gumalaw na!
Nakikita sila.
Hoy!
Ano?
Baka tao yun.
Ang gano'n orb.
Wala. Lagyan mo doon, pura.
Ano?
Ni! Takot ka pa.
<laughs> Takot si Bura. <laughs>
Sumunod ka sa akin.
Sumunod ka sa akin. Bakit po? Ba't po kami susunod sa'yo?
Saan?
Ayaw pa po namin mamatay.
Bakit po? Saan po pupunta?
We have dreams.
Saan po pupunta? Huwag ka mag-flashlight. Sa harap natin, wag. Maano yung camera.
Saan?
Lagyan mo doon. Hindi na ako nakakain na maayos sa'yo ah.
Kung dito naman. No.
Hindi na sila nakakain. <laughs> Oo, oh, naman. Tayo na kasi mga multo to, istorbo eh, no?
Bibigyan naman, bahala na siya.
Bahala ka na. Kakain lang kami.
Busog kami.
Nawala na sa frame ng ano yun. Kasi natakot na si Pura kanina, kinuha niya yung front cam nila, di ba? Nawala tuloy sa frame. Ayun. Baka ayusin naman nila mamaya.
Nakawa niya ako.
Kung tao man yan, boy.
Bulto sana magtao.
Bakit?
Ano?
Bang. Wala.
Eh, ano na? Check mo yung mga lumilipad na parang black.
Ilaw lang yan, boy.
Parang niya, parang nakabuk. Sana multo, wag tao. Ah, putik na yan.
Kung tao, boy, kaya
Sana multo. Tatakbo na nga kayo eh. Baliw.
pa natin yan. May kasama tayong ano, Manny Pacquiao. Takot.
Takot na ako.
No.
Pinapawisan ako.
May dala po akong baril. Baka gusto niyo.
Diyos, gago.
Putik ka! Putik ka!
Gago, ano yun? May nagsalita. Sabi niya, may dala na siyang baril. After nun, may nagsalita.
Baka gusto niyo.
Putik ka! Putik ka! Putik ka!
Legit yung takot nila eh. Ulit ah, yan oh. Ano niya? Oh?
Putik ka!
Tsaka may bukas na lang gagi.
Putik ka! Putik ka! Putik ka!
Kaya bigla na lang may nagsalita at hindi namin alam kung sino yun.
So guys, nagloko yung camera.
Tapos bigla nagloko yung camera na nila.
Nagloko yung camera natin, bigla namatay.
Bakit ba?
Ewan ko nga eh. Di ba bigla namatay?
Basta ka. <laughs> Wala akong makita. Ano ba sa'yo yung salamin ko? Ghost Tube!
Ito.
Ano ako, di ko na ako tutuloy niyan.
Gumalaw eh.
Ganyan, may nagsasalita. Yeah! What the F? Ina, tigil ko na yan. Kung ako yan.
Sino man kayo, di po kami natatakot sa inyo.
<laughs> Sino man kayo, hindi kami natatakot. Hindi pala natatakot eh.
Magrigo! Para Cobra Energy Drink.
Panghampas barel.
Kinakabang ka ba, boy? Hindi ah.
Oh, putong inong sweet ah. Ulit eh. Nagkatinginan pa eh. Oh. Oh. <laughs> Tumingin pa siya parang, gago pre, huwag mong pahalata rito mga viewers natin. Magjowa yan. <laughs>
Dapat guys, maging sweet din kayo sa mga kaibigan nyo.
Ah, sweet pala sa kaibigan. Ako, sweet ako kay Boy Patatas guys ah. Sinusubuan natin si Boy Patatas, pero madumi, sinusubo natin.
Sabi nga, boy. Pero merong tao doon kanina, no? Nakitang bago, gumalaw. Naka-black.
Sa may
Kamay eh.
Putong ina, may nakita.
Yung camera.
May kamay, may kamay. Oo. May kamay. Ayun na, dyan, dyan, dyan yan, di ba?
Oo, ganyan eh.
Bah!
Gago, nang gugulat pa. <laughs>
Para may isa tayong paggagala.
Guys, patatapos na ito mamaya ah.
Hindi, ngayon gagala tayo.
Ayoko po.
Ako muna, ako muna.
Ayoko, ayoko.
Ikaw pala, susunod ka. Hindi ako muna mag-isa. Gagalain ko to.
Ang tapang.
Ah, si Betty. <laughs>
Sino pa ano yung sinabi siya?
Antonio.
Hindi ah, wala tayong wala, alam sinabi ganun.
Antonio! Makakain tayo dito. Antonio yun.
Nung unang vlog.
Chicken neck pala kinakain nila. Tsaka proben. Sarap.
Bahala ka sa buhay mo kung sino ka man. Nagugutom na talaga ako.
Oh. Tangina, finger linking good. Ano? Sinipsip lahat ng daliri eh. Ay, bakit? Uy, collab kay Sir Teng. Kay Sir Teng at kay Kuya Anthony, tsaka Boy Patatas. Ito nasa gitna. Kalimutan ko pangalan nasa gitna eh. Collab sila, no? Tingnan natin kung sino mas, ano, mas malalakas. Saka si Dwight. Yan, mga Tal Boys. Sino mga barubal kumain sa kanila.
Who is you?
Oh, who is you?
Tumatawag ka.
Who is you? <laughs> Gagi.
Who is you?
Ba't basa?
Napakinggan ko eh.
Putak tingnan.
Ba't basa daw? Di ba nagulat siya kanina? Nabuga niya na yung ano, tubig. Basa na yung kinakain ng isa. <laughs>
<laughs>
Ah, muntik ka na. Eh? <laughs> Takot ba?
Oo, tatakbuhan.
Hindi mo na akong tatakbo eh.
Dito tatakbo.
Tapusin na natin. Tapusin na natin.
Raw video na raw video eh. No? Tapusin na natin. Tapusin na natin. <laughs>
Kwento mo ta?
Yung pusa biglang.
Guys, para may trail, papasok ako mag-isa. Ano pura?
Ano?
Cellphone mo.
Ito, ito sa akin. Cellphone mo na.
<laughs> Ready to go na siya, oh.
Oo nga, ito.
Isang takbo na lang, oh.
Sino ba? Ba't kasi tatakbo ka lang?
Uy, <laughs> cellphone mo na sa bag ko. <laughs> Style mo bulok, tol.
Pare, yung kalat natin, oh.
Patakbo na eh. Ang ina, niloblob eh.
Hindi naman kinain ng pusa.
Ha? Ha? Parang ka. Yo guys, hanggang dito na lang kami. Salamat sa panonood. Kung mapapansin nyo, sobrang lakas talaga ng... Ewan ko kung ano ba yun.
Sana nga multo, hindi tao eh.
Oo nga. Eh, madaming nangyari ngayon.
Baka pag tao eh, abangan kami sa labas, di ba?
So guys, hanggang dito na lang at di namin ako paano uwi. <laughs> So guys, dito na lang. Bye-bye!
Yan, natapos din.
Ayos, ganda ng ano nila, gagi, solid takbuhan. <laughs> Takbo sila eh, no? Tsaka may sounds, may nang babato, may nagsasalita.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin.
Sino kaya yun, no? May nagsalita sa ano nila.
Mga anino ng nakaraan di na makakasingit.
Parang creepy nun. Talaga yung gulat tsaka yung reaction nila, ano yun, no?
Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok.
Natural na natural. So, ibig sabihin, totoo yung naramdaman nila.
Buksan ang pinto, sundan ang liwanag.
So, yun lang naman mga boss amo. Tsaka may po-promote lang ako sa inyo mga boss.
Lang kaluluwa, payapang humarap.
Sa mga gusto magpagawa sa amin ng REM pod, meron po kaming REM pod.
Pinto, huwag matakasan.
Pero hindi po yung ganito yung lalagyan na gagawin niyo.
Lahat ng lihim ito'y wakasan.
Kumbaga, ano lang to, prototype na REM pod. So, yan. Hanapin yan. Sa mga nag-go hunting dyan, REM pod. Tsaka ang antena namin ay di natatanggal at hindi natatanggal. Yan siya. Uy. Tapos, kahit ganyan kalapit, di siya tutunog. Ayan, ganito, hindi. So, ganito talaga siya kalapit bago siya tumunog. So, ibig sabihin, hindi siya madaling dayain. Kasi, minsan ginagawa ng iba kasi, di ko na halata, pag nilapag niya yung REM pod, pag lumapit sila ng konti, tumutunog na.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan di na makakasingit.
Ito hindi.
Buksan ang pinto, tapos na ang takot.
Ang sensitivity nito, ganito lang kalapit po. Yung motion sensor niya, ganyan lang kalapit.
Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok. Buksan ang pinto, sundan ang liwanag.
Yan. Yun lang naman mga boss amo. Tsaka may ilaw na yan.
Walang kaluluwang kaya pang humarap.
Ayan, ganyan siya.
Buksan ang pinto, huwag lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.
PM nyo lang ako sa page kong Boss Benok TV. Ito yun. Sa Facebook. Or, kontakin nyo ako dito sa TikTok ko. Yan, Boss Benok TV rin. Yan, mga boss amo. Maraming maraming salamat, TribuGoks! Thank you so much sa inyo mga boss amo. Pinayagan nyo akong reaction video. Itong video nyo. Solid, solid. Gagi. Continue lang. Sana makakollab din namin kayo. Magmumukbang din tayo sa ospital. Ay, sa ospital. Sa sementeryo. Gusto nyo mag-food trip tayo. Lulutuan ko kayo ng trip ng ulam. Yan, maraming maraming salamat mga boss amo. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ito yun. Boss Benok TV. Yan. Sa subscribe nyo sina Boy Patatas, Serteng TV, Manila Horror, Christopher Diwata, Boss Rino, Boss Bino.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin.
Yan. Casper Vlogs.
Mga anino ng nakaraan di na makakasingit.
Kuya Casper Vlogs. Yan. Subscribe nyo mga Kuya Punggoy.
Buksan ang pinto, tapos na ang takot.
Yan, si Kuya Punggoy. Yan. Shoutout din sa mga auntie namin dyan sa United States of America.
Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok.
Yan. Kayo na pong mag-ingat po kayo lagi.
Buksan ang pinto, sundan ang liwanag.
Hindi ko na kayo isa-isa.
Lang kaluluwa, kaya pang humarap.
Kilala nyo na po kung sino po kayo. Sa mga subscriber namin na walang sawang sumusuporta sa amin.
Buksan ang pinto, huwag matakasan.
Yan. Thank you so much sa inyo.
Lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.
So yun. Dito natin tatapusin. Bigyan muna natin ng isang palakpak ang TribuGoks. Yan. Thank you so much sa inyo mga boss. Sama. Salute ako sa inyo. Thank you, thank you. Kaya sabay-sabay tayo mag whoop whoop. Whoop whoop.